Hi guys! Welcome or welcome back to my YouTube channel. For today's video, samahan nyo kami ni Babe kumain sa isa sa mga favorite naming lomian dito sa Lipa.
Hold up.
So, nandito tayo ngayon sa G PAT Lomi House sa may San Salvador, Lipa City, Batangas. So, may way din to papuntang mataas na kahoy. So, kung sa mga malalapit dyan sa San Salvador, dumayo na kayo dito dahil masarap pa kanilang lomi. So, ito yung in-order namin, isang special at isang um, kalahati.
Wow.
So, yan yung toppings niya and super favorite namin kumain dito. So, let's go! Let's eat na! Yan, galit-galit muna kami dyan ni Babe kasi super gutom na kami kasi may pinuntahan pa kami. So, sabi namin, kumain muna kami dyan since isa lang din naman yung way. So, yan, yung chicharon. Diba? Ang sarap niya. Actually, mahilig talaga kami sa lomi. O, diba? Sarap kumain. Yung lomi is life. O, diba? Ayan. O, pak. Nguyang-nguya eh. Favorite ko sa kanila dyan yung ano, rebusado. Masarap kasi. At dahil busog na ako, inalok ko na yung natira kong lomi kay Jowa. Pero sabi niya maya-maya daw pag naubos yung kanya. So sabi ko, okay. So yan, sa part na yan, nagkikwentuhan na kami. Chinichika ko sa kanya yung buhay ko. Yung, ay, buhay ko talaga. Ano, magkahiwalay. Hindi, yung sa work life ko. Tapos yung mga chinichika namin everyday. Tapos yan, minamarites pa namin yung ibang tao. Charis! So yan, kain na kami ng kain. Alam nyo guys, di ba? Food is life. And then, last bite. O, diba? Rebosado nga pala yun. Favorite ko kasi. So, yan. Chika-chika lang. Konting chika. So, guys, kung baka naman may marerecommend kayo mga lumian dito sa Lipa, paki-comment na lang po sa comment section natin. At pag may time kami ni Babies, bibisitahin namin. Dadayuhin ga namin. So, yan. And let's also support local business dito sa ating bayan. Siyempre, help each other. Para walang hilahan, guys. Ano ba? twenty twenty-four na. O, hindi pa makokontento siya pa magliligpit niyan. O, diba? Napakahuwarang ano.
Nagyayakag na siya mga hindi pa siya nagbabayad.
Bayad po. Thank you po.
Oh, you fancy, huh? Bitches hating on you with their friends, girl, you got it.